Pabili ka tinapay doon. Eh, punta ka na doon ha.
Ayoko, papunta ako doon. Uuwi ako sa bahay ko, papunta ako doon.
O sige, dito ka dumaan, halika dito, dito.
No? Hindi ako yung bati.
Sige na, uwi na kayo doon, sige na. Wag kayo dito.
Maawa ng pusa niyo ng kapatid niyo, oh. Hinahanap ko ni Kuya, oh.
Oh, wag ka dito, halika. Akyat ka na sa taas ha. Wag ka dito, baka masagasaan ka dito.
Ay, tayo. Maawa ka, basta ginagalang kita.
Sige na, alis ka na dito. Punta ka na raw, dali. Bawal ka dito eh, baka masagasaan ka.
Pauwi ako, hindi ako matatagal, magbabayad kaya ako. Mabait kaya ako.
Baka masagasaan ka ng bus ha. Sige na, punta ka na doon, sige na. Akyat ka, dali ka dito, akyat ka dito, dito na, halika na. May pera ka na, di ba? O sige na, baka ka na, bili ka na tinapay doon, sige na. Sige na, punta ka na doon.
Pauwi na ako sa bahay ko, ba't nanghihingi ako ng mamalimos ako, hindi naman kita, ginagalang naman kita.
Oo nga. Bawal kasi kayo dito. Bawal din mga limos dito. Sige na, punta ka na ron. Doon ka na sa kabila, maraming tao doon sa kabila, oh. Ayun, mas marami ka mahingan doon. Sige na. Sige na, doon ka na. Sige na. Bawal ka dito, ha. Taga saan kayo?
Sa Tondo, sa Katuparan. Mamalimos lang po.
Malimos kayo?
Opo. Ay, ito po yung ano ko, tapos.
Tanggalin mo yan, baka masugatan yung kamay mo. Tanggalin mo.
Hindi, ano ko lang yan para design ko lang sa ano. Okay lang kuya, para pag ano yung number ng upuan ko.
Nagkakaingin ka lang.
Opo.
Kumain ka na. Di ba?
Mamaya po. Ay, nakakain ko lang po kanina. Ng kanin tapos sabaw. Okay na po.
Okay na. Sold na, no? Huwag ka tumigna dyan, baka masagasaan ka, ha?
Opo.
Ano pangalan mo? Ang ganda-ganda mo kaya?
Hindi naman, grabe ka naman sa akin.
<laughs> Ang ganda mo kaya. Ang ganda mo kaya.
Uy, JC!
Hindi ka lang naliligo. Maligo ka muna.
Andun yung damit ko sa Tondo eh. Alam mo ba, bibili ako ng mga damit ko sa mga design ko yan.
Oo. Ano, rumarampa-rampa ka yata, eh. Lumarampa ka ba, girl?
Naman, design lang yan.
Ah, design lang yan.
Pero lalaki ako.
Ah, lalaki ka talaga.
Yeah, lalaki ako.
<laughs> Macho pa nga, <laughs> macho pa nga.
Ano, kahit mo yan?
<laughs> Oo nga. Maligo ka naman kasi, ba't di ka naliligo? Para mabango naman. Paano ka makakuha ng lalaki niyan?
Ayoko na lalaki.
Ayaw mo na, babae na lang.
Ayoko rin ng jowa.
<laughs> Ayaw mo ng jowa?
Nakakaya naman kung magjowa ka, ano. Ayoko. Gusto ko ng kaibigan na tunay na makausap.
Ayaw mo maging jowa? Mas bongga pag may jowa, di ba?
Tama ka. Tama ka dyan.
Ano problema ka siguro talaga, no?
Tama ka dyan.
Tagakaingin ka lang sa loob.
Okay lang naman.
Ah,
Huwag kang basta-basta gumitna dyan, baka masagasaan ka, ha?
opo, tandaan lang ako magsakay-sakay kasi nga. Siyempre, delikado naman pag ano sa ano ka.
Oo, baka mamaya machikmit ka, sayang, sayang ang ganda mo, di ba?
Oo eh, delikado.
<laughs> Sayang ang ganda mo.
Mamaya malaglag ka sa bangin, hindi mo na alam saan ka
Kaya nga, o sige.
Ingat dyan, di ba?
Huwag ka lang gumitna dyan, ha? Naku, magagalit ako sa'yo pag gumitna ka dyan.
Opo, ano po?
Ano pangalan mo, Casey?
Jace.
Ano apelyido?
That.
Darcy.
Yeah.
Wow, ganda. <laughs> O, sige na, sige na. O, huwag ka gumitna dyan.
Baka malaglag, di mo na ako na.
Magagalit ako pag gumitna ka dyan, ha?